Hi, good noon, mga unsa mi. Gani na isilingan nakapanghatag aning kuan. Pero among luwag antik ni oh. Na yellow na.
<laughs>
Nang gani nag nakasilingan nakapanghatag diri sudan kay kami pa nagluto ani wa na. Di mi kakaon dayon.
Mm.
Kamay kamay.
Lang siyan daw.
Mm.
Wala, sir.
Magana mo ko sa una kanang naan kuan ba?
Oh.
Na kaon na ta.
Ang hapon ang ten lugaw ang
Kaon na ta.
Makayo wow. Wow ulam.
Panaanod naman. Ang isa gaya di gamay.
Asa yung makaon dia?
<laughs> Diara, sir.
Eh,
Mo na sir.
Hmm?
mo gana kami?
Ganahan ko kayo, sir.
Oh. Wala, cooks. Cooks na po do para bayad.
Kos. <laughs>
Cook bayad sa cooks gapon.
Maling.
Bitin kayo. Pagkaon na ma'am Net.
May manok.
Hmm.
May manok balon sa akong kauban.
Maahin na daw.
O pansit na. Epon.
Kaya si Maring Murio, wala lagi niya lagi kaon.
Baka. Basoy nga baka.
Ay, mamuri dai.
Naku na ihatag niya kay
May, may gani mo sila nga nakaluto. Tagaan na kayo. Kung kami pa nagluto niya na. Utuhan. Sa una pagklase.
Plus ma'am Net.
Grabe oh, basoy oh, basoy. Basoy nga baka. Ah, grabe sabaw.
Mamit ka na.
Pang pamilya, pang sports pa.
Wow!
Thank you, thank you, thank you.
Uy, kurat dia.
Hmm?
Hindi, Maring Kinkin, oh.
Okay.
Ano ba?
Tani gyud ba?
Aja magtumba dyan, oh.
Thank you for watching. Bye.